Nako, bakit ang dami-dami mo namang asawa, kabayan?
What?
At ang napaka mali at masakit na yung ginawa na pagsisinungaling sa buong buhay mo. At sobrang kawawa yung mga anak mo. Kasi idinadahilan mo yung mga anak mo or yung anak mo na patay na.
Oh my God.
Napatay or namatay sa tuwing nangangailangan ka ng pera sa iyong amo. Napakasakit yun sa anak. Sa isang anak na malaman na ganun ang ginagawa ng kanyang ina sa tuwing nangangailangan siya ng pera sa kahit kanino. At ang pinakamatindi ay dito mo pa ginawa sa ibang bansa. So itong bidyong to ay panoorin nyo at intindihin nyo yung mga nangyayari dito. Hindi ko alam din kung tama itong ginawa ni Madam na kinukuhaan ng video si Kabayan sa tuwing pinapaamin ng kanyang na mga nagawang kasalanan. At ang dami-dami niyang asawa. No? Iba't iba yung kanyang asawang pinapadalhan ng pera. So isa dito sa asawa, sa dahilan niya na nanghihiram siya ng pera sa kanyang mga amo ay dahil daw yung kanyang asawang isa na pinapadalhan ay binaba, pinangbabayad daw doon sa kasong estafa. So hindi natin alam kung sino yung may kasong estafa, sila bang dalawa or yung kanyang asawa. Ito yung hindi magandang ginawa ni Kabayan. So itong, itong bidyong to hindi ko rin alam kung kailan ito, basta dumaan na naman ito sa atin. Hindi ibig sabihin na ginawa na naman natin ito ng video dahil matagal na. Ito ay magiging leksyon din sa atin o sa kahit kanino man nagbabalak na gawin sa kanilang mga anak o sa kanilang amo ang mga ganitong sitwasyon. Dahil guys, hindi natin alam or hindi natin kilala at hindi pare-pareho ang mga ugali ng amo. So ito si Kabayan, kinukuhaan ng video ng kanyang amo at ini-interview, pinapaisa-isa yung mga pangalan ng kanyang mga asawa, mga asawa. At yung masakit ay yung anak niya, sinasabi niya palagi daw na namatay. Yun ang dahilan niya, kaya siya nakakahiram ng pera. Di ba hindi, hindi talaga magandang mga dahilan na idadahilan natin yung ating anak sa sarili nating pangangailangan o sarili nating kaligayahan. Simula pa pala nung nasa Kuwait si, si Kabayan, hinalaman din ito ng amo niya at ito yung makikita at maririnig yun sa video na tinatanong sa kanya. Sinabi pa nga doon sa video na bakit mo sinasabing masama ugali ng amo mo doon? Ibinigyan ka ng pera, pinapahiram ka ng pera. No? So iyon yung sample dyan sa uh, binibidyo ng kanyang madam. U A E ata yan yung naririnig ko dyan. So leksyon to, magiging leksyon to sa atin, sa mga nagbabalak o sa may mga ginagawa ng katulad nito, na hindi talaga natin alam ang nalalaman ng ating mga amo. So ito, panoorin nyo, panoorin nyo. Panoorin nyo yung buong pangyayari dito. At kayo na rin yung bahalang humusga sa mga pangyayari, sa mga ginawa ng kabayan natin.
What's your problem, Janet?
My problem, I, I borrow to my madam.
What's your name? Give me full name.
Janet. Janet direct to my bank.
See me, see your camera here. What you will doing?
I'm liar to my madam.
Okay, and liar in the Philippines also, right?
In the Philippines, my husband, best my name, I saw with my husband, and then
Okay, how much you take from me?
seven, I eleven dirham, eleven dirham, and then I have balance to my madam, seven hundred fifty, seven five dirham.
You see your camera here. Okay, how much in Philippines?
In Philippines, one hundred thousand
one hundred. Thousand and?
twelve.
Okay. Why you not give me the money?
Because I no have helped me now. Best my husband, I send the money to pay all the problem in the Philippines, and then my husband now,
Okay.
Ay, grabe. Ako ang natatakot.
she don't like to help me.
Mm. What's your husband name?
Mark John Adona,
And the other husband?
Richard Tover,
Other one? See the camera here.
Dennis Mayugbang, Mapi Madam, Mapi, Mapi Madam, best
Other one? Other one? Your boyfriend? You Mafi? Too much you have boyfriend in the Facebook. And your baby? How many baby you have?
seven.
Seven. How? What's the name?
Angelo Angel, Angelo Angel, Angelo Angel, Denise Janice, M J and J M.
See the camera here. See the camera here. Mm. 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 And uh, who die?
Mafi, Mafi.
All the time, what you doing the drama? Same the time, sir? What you will doing? What you say?
Paano nangyari yun? Ang dami-dami niyang asawa.
I tell to my madam, I liar.
What you see? What you say?
Papakahirap ka dito sa abroad, tapos
Who die?
My son,
Okay, in Kuwait,
papadala mo lang sa mga lalaki, no?
my son too.
your son also. How many how many years you sit in Kuwait?
Two years.
No, not two years. You not finish your contract.
Best, uh, no, madam, I finish my contract in May, but I come Feb, uh, April twenty-nine.
You not finish your contract. How much you take money from Kuwait?
Kalas I pay, madam.
How much? How much she borrow? How much she give you money?
Awal, madam, I borrow one thousand, one thousand K D I, I, every month, no, no, no.
Why you say my madam not good? Huh? Why you say my madam not good? She give you money? Huh?
Kalas I pay, madam, to my madam.
Huh? Why you cancel your contract? See the camera here.
Because of my husband.
Because your husband, this is wrong for you, not your husband.
Yes, madam.
Your husband not with you in Kuwait and not with you in Emirates. This is you.
Maybe, me I big mistake.
Ay,
I ask.
What you will doing in Philippines, same the case. What you have a problem in Philippines? See me in the camera. See me in the camera. Here your face. Here your face. Here, remove your hijab.
No, madam.
Remove your hijab. Shiri. See the camera here. See the camera here. See?
No, madam.
Yeah.
In Philippines, what you will doing?
In the Philippines, my husband borrow Mark John Adona. She borrow and then she me pay all.
Mm. Mm. You, you, what you have case in Philippines?
The sawa-sawa my husband, my case.
Social media talaga.
The name of my husband, she borrow and then she add my name.
Mm. What you will say to people who die?
My baby.
All the time you say my baby die.
Yes, madam.
Why?
About the money.
Why? What you will do it for the money? Where you keep?
To pay, to send all to Mark John Adona.
Mm. What?
To pay all, to pay.
In, in Philippines, you are there.
Yes, madam.
Where you keep the money?
In the Philippines, madam, Mark John Adona, all the receipt of the Kuwait pay in my bag.
Mm. Where he will put the money?
She, she pay on the, the case, madam. She borrow the Stafa case, madam.
Which case? Mm-hmm. And you cannot travel to Philippines because they hold you on the airport. Right?
Yes, madam, because I have borrow for you, madam.
Yes. And where you have a problem?
So ayan yung mga narinig ninyo, yun yung uh, nangyari. Yun yung nangyari. Sa tuwing in, pinapaamin si kabayan ng kanyang mga kasalanan, ibinibidyo siya ng kanyang amo. Kung totoo man ito na nangyari talaga kay kabayan, no? Sobrang sakit bilang anak na idadahilan ka ng iyong nanay o magulang na namatay ka dahil lang sa kailangan nila ng pera. Ito lang mga kabayan masasabi natin, hindi tayo, alam naman natin na hindi talaga malaki yung mga sahod natin dito bilang O F W, bilang kasambahay. Hindi enough ang lahat. Kung sa pagkain, oo. Pero kapag, natural lang sa atin talaga magkulang na may kulang at mayroong mababait na amo na nagpapa-advance, nagpapahiram sa tuwing may problema tayo katulad ko. Pero please naman, wag naman natin gawing dahilan at kasinungalingan. Wag tayong magsinungaling na namumroblema tayo sa pera dahil lang sa kadahilan ng sinasabi mong namatay ang iyong anak. Nagpunta ka dito sa ibang bansa para sa kanila. Oo, nagsasakripisyo ka dito para sa kanila. Hindi para sa pansarili mong pangangailangan. Anong klaseng ina ka pag ganyan? Anong klaseng magulang ka pag ganyan ang ginagawa mo? Tama naman ang sabi ng madam mo. Wala sa asawa o kanino man ang problema na ginagawa mo ang mga ganyang bagay, kundi nasa sayo. Kaya yan sana ay magiging aral sa atin yan dito. Maging aral sa atin yan na hindi lahat ng amo ay walang pakialam sa tuwing tayo ay may mga problema. May mga among kapag once na nalaman na nila na hindi na tama yung ginagawa mo, hindi mo talaga alam. Kaya mag-iingat talaga tayo. Hindi tayo dapat tag titiwala masyado sa mga ganyan kung alam mo lang naman na sinunga, pagsisinungaling ang iyong gagawin. Malalaman at malalaman talaga ang katotohanan. Ikaw pa ang mapapahiya. At imbis na yung problema mo ay nasolusyonan, lalo pang nadadagdagan.